Hoy, kumakaway ng weekend para naman po sa mga naghahanap ng perfect na pasyalan. Bakit hindi po ninyo subukan ang pumasyal sa Ilagan, Isabela at tuklasin ang mga ipinagmamalaki nilang tourist destination? Si Benji Dorango sa detalye. Rise and shine, Benji.
Ito yung tinatawag nilang main cave. Ganda oh. Ito sabi nila, yung korte kasi niya parang leg ng chicken. So chicken leg ang tawag nila dyan sa formation na yan.
Sa loob ng City of Ilagan Sanctuary, matatagpuan ang tatlo sa siyam na kuweba ng lungsod. Ang Main Cave, Moon Cave at Altar Cave.
Merong mga paniki.
Nakapangingilabot ang natural nitong ganda.
Makikita nyo ang dami mga rock formations dito. Di ko alam kung anong tawag dito pero tatanong natin mamaya.
Stalactite ang tawag sa mga nanigas na mineral na makikita sa itaas.
Kung mapapansin niyo itong itong bato na yan, may pumapatak yan na tubig. Okay? Ngayon, uh, sa paglipas ng panahon, yung pinapatakan niya dito sa may baba, tutubo rin yan parang ganire. Yan. Parang ganyan. Tutubo yan. Napakabagal ng pagtubo. Millions of years bago tumubo yan ng malaki. Ang tawag naman dyan ay stalagmite.
Walong dekada na ang nakararaan, piping saksi ang mga batong ito sa madilim na nakaraan ng City of Ilagan. Dahil ang mga kuwebang ito dating naging kuta ng mga Hapon.
And then at the same time, ng mga nineteen seventies, nineteen sixties, dito rin po yung mga, uh, yung mga uh, makakaliwa.
Nang mabawi ito ng gobyerno kasabay ng paghina ng puwersa ng New People's Army, pinaganda ng L G U ang lugar. Katuwang ang iba't ibang grupo, ang dating sentro ng labanan, naging sentro na ng bayanihan. Ngayon, isa ng Adventure Eco Park ang City of Ilagan Sanctuary. Naghari ang saya sa pasyalan ng ipagawa ang freshwater pool, adventure rides, at zoo. Sa halagang one hundred fifty pesos, ang dating kinatatakutang lugar, paborito na ngayong pasyalan.
Yung kinikita po ng L G U dito is binabalik lang din dito sa uh, Ilagan Sanctuary.
Isa sa patok dito, ang stress wall na ito. Gamit ang mga bote, pagkakataon mo ng takasan ang dahilan ng hinanakit sa buhay.
Ano bang stress mo sa buhay?
Ako, uh, uh, ang mga nakaka-stress, yung mga sulsul na tao, tsaka yung mga marites eh.
<laughs> Meron pa bang stress sa buhay mo? Ano? Ay, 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 ay. Sige, sige, mga Marites.
<laughs> Gumagawa ng story.
Oo.
Okay, tali ka!
Go! Aba!
Ito ang sagot ng L G U nung tumaas ang kaso ng suicide sa lungsod dahil sa pandemya.
Tsaka sabi kasi sa studies, kapag nailabas mo yung sama ng loob mo, mas bababa yung uh, anger, mas bababa yung stress.
Uh, anong ibig sabihin yung tali ka?
Uh, ang, ang ibig sabihin po ng tali ka, it's a Ibanag word ng nakakainis ka or uh, busy ka.
Hmm. Ah, yun. Okay.
Ganun.
Sakto. Pero mas gusto kong isigaw ito. Sip-sip ka!
Napupuno na ngayon ng tawanan ang dating pugad ng karahasan.
Isa pa, makasipsip! Ayaw talaga. <laughs> Ayaw, no? Oo nga, nakaka, ano nga, nakakatanggal nga ng ano, nakakatanggal ng stress.
Eh, sir, medyo masarap sa pakiramdam, sir, di ba?
At ang nooy lugar na kinatatakutan,
So far, nakakaano po siya. Nakakatindig balahibo, ang ganda. Wow, sulit na sulit.
ang nagpapaningning ngayon sa ganda ng City of Ilagan. Mula dito sa City of Ilagan, Isabela, Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.